हिजो राति सपनीमा उनीलाई देखे।
Yo, what's up mga ka-vibes? It's your boy Arthur, back again with another epic vlog. <coughs> Today, kasama ko ang mga tropa sa isang acting scene. Pero wala ako doon ha. <coughs> The Checkpoint Edition. So, ito na ang tropa in action. Gagawa kami ng mini scene na parang pelikula. Siyempre, medyo comedy, medyo intense, pero super saya. Ready na mga pulis-pulisan o feeling legit? Checkpoint. Haha. Ayos. Thank you sa panonood, mga ka-vibes. If nag-enjoy kayo sa tropa acting skills namin, don't forget to like, comment, and subscribe. Next time, mas wild pa to. Baka gumawa na kami ng full movie. Eh. Shout out sa tropa, Angelo, and everybody else. Solid kayong lahat. Till next vlog. Peace out.
Pare, wala ba nang ano dito? Huli natin yung mga walang helmet dito tsaka walang lisensya, pare.
Tsaka hingian natin ng pera pag wala.
Oh, tara. Ay, ayun pare, oh. Ayun. Oy, stop mo muna, stop mo muna.
Ay!
Ay, asa yung lisensya mo?
Lisensya mo.
Pare, Roger.
Pare, ano mga problema, pare?
Eh, pare, lisensya, pare.
Lasing pa mo kayong dalawa, oh.
Oo nga. Pare. Eh, wala akong lisensya, pare. Naiwan ko, pare.
Wala pang plaka.
Anong problema natin, pare?
Lisensya, helmet, tsaka plaka.
Bumili lang kami ng alak dito. Pare, dyan lang naman sa may kanto, pare.
Gusto mong pukpuk ko sa'yo dyan? Ay, hindi yan pwede, boss. Hindi po pwede yan. Hindi po. Mahuli kayo.
Oo. Eh, kuya. Minsan lang to sa isang linggo eh. Eh, kuya, pinautos lang kami ng tatay ko, kuya. Sa kanya rin to motor, kuya.
Checkpoint ngayon, hindi nyo alam.
Checkpoint ngayon. Hindi nyo alam na checkpoint ngayon. Nilalabas-labas nyo yung motor tapos.
Di namin alam eh. Kami yung batas dito eh.
Nalagpasan nyo kami na kanina.
At kuya, angal ba kayo, kuya? Ano ang problema niyo, kuya? Na? Yung gusto niya magdemandaan tayo, kukuha kaming abogado.
Naku, wala pa mo kayong mga lisensya.
Saan kayo nakatira?
Sa balay.
Yun.
Balay!
Tatlo yung ano nyo, tatlo yung violation nyo.
Didimanda nyo kami!
Ba't nyo kami didimanda? Anong ginawa namin
Anong ginawa
Ay,
kasalanan sa inyo?
namin?
Eh, umiinom lang naman kami.
apat pala. Lasing, walang helmet, walang plaka, tsaka wala kayong lisensya.
Ba na lang wala ng plaka? Ay, may number kami sa likod.
Walang number yan. Wala.
Lagyan kita ng number 1 sa ulo.
Wala. Gusto mo isubsob ko sa inyo yan?
Wala ba na tayong plaka, pre?
Blue right ka.
Kasalanan mo ito lahat, tignan mo ang alak natin, oh.
Baba, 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 baba.
Eh, pare, baka pwede na pag-usapan, kuya.
Baka pwedeng pag-usapan.
Wala.
Baka tumakas.
Hindi. Kukunin namin to.
Ay, hindi, kuya.
Hindi pwede, par.
Pinamana to sa akin ng tatay ko, kuya. Yung bata pa siya, kuya. Kinabata, yung bata pa siya.
Dapat nga kayo yung inuuli, nasa labas kayo eh.
Nga.
Wala kayong helmet eh. Lasing kayo. Wala pa kayong plaka.
Hindi kami lasing.
Tsaka wala pa kayong lisensya.
Pogi pa ako eh.
Oh.
Pogi pa ako eh. Tama yan?
Pare, gusto mo bang makatakas dito? 150, 500 lang.
Ay, pare, wala akong pare. Walang pera, pare.
Pare lang eh, pare. Wala. Walang ganyan na pare.
150 na lang.
Pare.
Trabaho, trabaho.
150 na lang.
Wala akong pera.
150 na lang.
Wala akong pera, pero 20 lang to, pare.
Sige, pwede na.
Wala tayong pambiling ano. Ito na lang siguro.
Pare, ba?
Tsaka ito sa amin na ito.
Oh, sa amin na pati itong motor ha.
Pare, hindi pwede ba?
Pare, hindi pare.
Pinamana sa akin ng tatay ko yan, pare.
Oh, ito na lang yung cellphone.
Ito cellphone. Ito na lang cellphone kukunin namin.
Pare, ba't ganito?
Baka pwede na pag-usapan, pare.
Trabaho, trabaho maayos pare.
Sa inay ko yan, pare.
Pwede na to. Sige. Uwi na, pauwi mo na. Maawa na kayo.
Sige, dadalhin namin itong motor. Maglakad na kayo dyan.
Ay, pare, ba?
Hindi pwedeng ganun pare.
Hindi, kuya, hindi. Eh.
Trabaho eh.
Trabaho to, pare. Eh, lasing kami, kuya.
Trabaho?
Galing kami sa trabaho, kuya.
Tara mo yung kasama ko. Oh. Pinamana pa sa kanya to. Oh, tapos, kukunin nyo lang. Tapos hingin niyo pa kayo ng sahod, 20 pesos.
Iyak na.
Pare. Kang iyak pare.
Ay, kailangan ng ano, ng tatay nyo.
Oh, pwede.
Ay, hindi.
Alis kayo, alis.
Alis na kayo dyan. Kukunin namin itong motor.
Susumbong kayo sa tatay ko.
Ano?
Alis.
Tangina mo, kasalanan mo to eh.
Oh!
Pare, nakalimutan natin bigyan ticket.
Ticket?
Wala mo tayong ticket.
Oo nga pala, no? Ticket. Yari tayo dyan.
Benta na lang natin.
Baka magsumbong na naman.
Hindi ko.
Ano ba? Kasalanan mo to. Hindi, ito si Papa, hindi tatay, hindi tatay.
Bakit ganun tayo pare?
Nahuli yung motor mo ba?
Oo, pare. Saan?
Pinano sa akin, pinabili mo kami.
Oh.
Yung alak.
Pinapabili lang kasi alak saan, saan? Nandun pa pa. Saan?
Doon pare, doon pare oh. Doon sila oh.
Puro kayo sakit ng ulo, pare.
Kita mo yan?
Pahinga ko na lang, ano ko pa.
Ayan, ayan sila, ayan sila.
Ay sila tayo, yung sira ulo.
Yan.
Boss, ano problema dito, boss? Ba't ini-impound yung motor, boss? Boss, ang problema ng anak ko, boss?
Wala siyang helmet, wala siyang lisensya, tsaka wala siyang plaka.
Sila.
Lasing pa sila.
Boss, di ba pwede pag-usapan natin ito, boss?
Ah, pare.
Hindi pwede. Kasi checkpoint.
Di naman kami dyan lasing pare.
Checkpoint.
Dadaan naman natin siguro yan, boss.
Di kami lasing. Wala naman eh.
Kasi atin ng mga checkpoint na yun.
Inom lang kami.
Ang gulo nyo kasi hindi kayo magano.
Hindi.
Inutusan lang kayo. Papahinga ko na lang. Punta pa ako dito.
Okay lang sana kung sa kanya-kanya kayo dumadaan. Sa highway kasi, di kasi pwede.
Hindi, boss. Hindi natin maano sa usapan to, boss.
Ay, hindi ba?
Maganda usapan, boss.
Tatay.
May ano dito, boss?
Hindi, pare. Dahil tumanggap sila ng 20 sa amin.
Pa, kinuha na nila cellphone ko pa eh. Kinuha na cellphone ko.
20 pesos, kinuha.
Boss, pangungurakot yan, boss.
Yung cellphone ko pa.
Pwede tayong magkano dyan kahit pa.
Nangungutong sila eh.
Hindi pwede yan, boss. Kahit anong sinungaling mo, boss.
Nangungutong yung mga yan. Tignan mo mga tatanda ko yung itsura ng dalawa na yan.
Boss, alalaki ng
Naman dalawa, lulusog pa. Tignan mo yung katawan. Oh, tignan mo? Tignan mo. Asan yung ano namin alak kanina? Balik ninyo.
Boss, eh, sumasyat lang mga yan eh.
Ito ba yan?
Alam ko, boss. Ano lang.
Ba't wala na laman? Ay, kaganina wala na pala itong laman. Wala pala itong laman eh.
Alam ko naman mali naman ako, boss. Pwede naman natin maano sa usapan to, boss. Tsaka bago pa yung ano yan. Di ba, di ba pwede yan, boss.
Lagay. Pakita mo. Pakita mo.
Boss, alam sa sarili niyo mali yan, boss. Ano ka, nangungutong kayo eh.
Hindi. Hindi maaari yun.
Bata lang kasi yun, boss eh.
Nangungutong kayo. Nangungutong kayo. Nawala sa lugar.
Di pwede, boss.
Pwede sa gobyerno yan.
Di pwede, boss. Kahit na, di naman ano yun, boss.
Ako ng gobyerno yan, layo nung...
Siyempre. Kita nyo, boss. Di pwede yun. Pwede man sa usapan yan, kahit tawag kayo ng ano, wala nang, kahit magtawag pa kayo polis dyan, di naman ano yun.
Tao, ayusin mo.
Di naman pwede yun.
Ito pa, pinabili mo pa kami pa.
Na natin ito na. Oh, biya na eh. Makalabas.
Boss, pwede naman na sa usapan yan, boss. Bata lang mga to, boss. Eh. Pinutusan ko lang, may sakit kasi ako, boss eh. Alam niyo naman yun, boss.
Kung gusto niya para hindi kayo mademanda, mag-inuman na lang tayo. Shotman!
Di pwede yan, boss.
Tama mo.
At saka yung alak na yun, eh. Wala namin. Ano pang siservice na yung pagtrabaho, boss?
Ha?
Di naman.
Ano mo? Alfonso Light.
Kasi boss, mali rin kayo eh.
Tuloy na lang tayo, pare.
Hindi nyo rin kasi ano yung ano nyo eh.
Na natin. Biya na eh.
Pwede naman natin na ano yun yan.
O, sige, sige. Pagbibigyan namin kayo.
Pare. Kayo, i-ano nyo pa ano? Lumalabas kayo ng highway.
Sa susunod, wag na kayong
Ano pare?
Ah, tatay.
Yung highway.
Sakit ng suntok mo, pare.
lalabas na walang helmet.
Hindi na kayo makadrive ng mga motor ko ha. Hindi nyo kasi alam yung ano eh.
Sige pare.
Sa susunod, wag na kayong lalabas na walang helmet, no?
Pasensya mo na, boss. Pasensya na talaga, boss. Bata lang kasi mga yun. Tsaka,
Pagbibigyan ko kayo ngayong araw na to.
Baka maputol mga.
Pasensya na yun naman na, boss, no? Yan na.
Pasensya na, boss, ha? Magsosorry tayo kay ano natin, kay kumpare natin. Mag-sorry ka sa ama mo, anak ka niya, ha?
Tatay ko. Hindi, naintindihan niyo naman ako, pare.
Ano niya ka, pare?
Yung ayoko lang sa'yo, pare, ang ingay-ingay mo, pare.
Hindi, oh.
Nakipag-away ka pa sa traffic enforcer. Yan tuloy, pare.
Ganon talaga yun kasi nangungutong sila eh.
Nagtubos na ako ng cellphone, pare. Eh ngayon, pare.
Nangungutong sila. Hindi pwede yun.
Eh ngayon, pare. Eh ngayon, pare.
May sarili tayong isip, pare.
Alak na naman, pare. Alak na naman yung
Fish. Fish. Hey. Kemot mo, kemot, kemot mo, kemot.